Interviewin natin siya. <laughs> Hi guys! Welcome to my vlog. Ito nga pala si Joel Ringor, ang aking buddy rito sa aking pinagtatrabahuhan. So, tatanungin natin siya ng mga kaunting katanungan. Ano? Anong pangalan mo nga?
Joel Daquigan Ringor,
Okay. Ilan taon?
31 years old. I'm from
You told me 29 years old.
no, 2 years.
You're lying, bro. <laughs> Okay. Ang tanong ko sa iyo tuloy, anong edad ka natuto mag-drive?
Natuto ako mag-drive sa edad na 20 bilang isang serviceman at service driver lang.
20. Hindi, paano ka natuto? Ibig sabihin eh, paano ka natuto na mag-drive nung 20 years old ka? Anong nangyari? Anong unang step?
Step. Isa akong serviceman na taga-change oil sa maintenance at ako ay makalikot ang aking kamay dahil pag nag-change oil kami ay binibigay nilang susi at pagkatapos i-change oil ay pinapaandar at drive test kung tawagin.
Ah. Aha. Oo.
Drive test.
Ayun. Kaya natuto ka mag-drive.
Ah,
Pero on that time, meron ka ng lisensya? Wala pa.
meron na, meron na.
Ano yun, palakad? <laughs>
Actually, Pilipinas, oh, palaga, palaga.
Oo. Oo, palakad din ako eh. Kaya naitanong ko. Ayun, wala, yun lang natanong ko. So guys, yun. Bilang inspirasyon yun para yung mga ibang tropa ay na mga bata, mga Gen Z, eh, may kaalaman din kung paano kami nagsimula. Ano?
Proud, proud to be, I am.
Bye-bye!